Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Ito guys, oh, bunga ng ano, ng ah balangkas. <laughs> Suha. <laughs> Ayan. Yat na di. Uh, ayan suha guys. Ayan suha. Suha na ano, maraming bunga pero ang daming langgam oh. Tingnan mo langgam. Langgam oh. Langgam na buos malalaki. Ayan. Ayan guys, ang daming bunga oh, hanggang doon sa taas. Bang, daming bunga itong suha ko. Kaya lang, ang daming ano, ang daming langgam na malalaki. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, kaya maraming salamat guys. Salamat. Thank you so much.